Hello everyone! Welcome back to my channel. This is the Sekzy Kho Vlog. Andito ako ngayon sa Jordan. So, waiting ako sa alaga ko ng forty-five minutes sa piano. So, nag-ikot-ikot ako dito guys. Nag tingin-tingin. Kasi hindi naman ako taga dito. So, first time ko nga pumunta dito sa Jordan. So, actually, may nakita akong store. So, bumili ako guys ng ano, damit sa Baleno. See. Yan. So, bumili ako ng damit sa Baleno kasi nag-sale sila guys. So, three one eighty. Ang ganda na ng tela. At saka, ang ganda ng design. So, yun. Nakahanap ako ng murang damit. So, minsan-minsan lang din naman tayo makabili ng mga signature ng mga damit. <laughs> Kasi from ukay-ukay lang yung mga damit natin guys. So, actually, bihira lang ako makabili ng mga signature na damit pag nag-sales lang. So, actually, nang sa kakaikot-ikot ko, ayun, nakita ko nga nag-sales yung Baleno today. May nagustuhan ako sa Baleno dun sa Whampoa kasi that time wala akong pera. So, yun. So, dito na dala akong pera. Buti nga may dala akong pera kaya nakabili ako dito. Yun. So, nag-sell sila ngayon ng Baleno. Ang ganda ng tela, guys. Pure cotton. So, yun. So, dito lang muna ako naikot-ikot or umupo lang ako dito guys sa tabi habang waiting sa alaga ko. Kasi nga, nagpa-piano siya dito. It's my first time here in Jordan. Uh,
Otso lang. Kumuha ka na ng sopa din dyan. Ayan, oh.
dito tayo sa loob ng planet. Guys. Oh, wala na. Dito. Saan ba yun? Ah, doon pa yun sa kabila. Still here. Mga damit. Mga damit. Mga damit, damit, damit.
Ay, ilang, ilang hulog pa ang wala ko kasi sa isang buwan pa ang mahulog lahat.
Dito yata sa kabila. Seven four.
Oo.
Seven thirty.
Six.
Yung bang.
Bali, magkano na? Magbabayad ko lang ngayon. Hindi. <laughs> Sa isang buwan pa.
Ah, one, two, one, one.
one thirty-nine.
Para ma- ma-prepare ko na lang.
one twenty-nine.
Yung Gcash saka ano, isang resibo na lang. Meron na siya. Ako din siya i-match nimo dai ha. Basta kanang dako may imong tanggalon, okay lang. Kanang gamay.
Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. No more necklace?
Mm, I think next week, no.
Only this one?
Yes, for now this one.
So, luma naman din yung iba. So, dito lang din ako kasi tinatamad na ako guys, umikot pa, nakakahilo. Kasi nga, sobrang init. Gabi ngayon yung init, ano? Parang ganun na. So, umupo lang ako dito. Dito sa stall na to kasi wala naman tao. So, yan. So, dito na. <laughs> Ganito yung tsura. Hindi man lang nakaayos-ayos. So, okay lang yan guys. So, actually, uh, aakyat na tayo sa building kung saan nagpa-piano si Yao. So, tara. Samahan niyo ako guys. Ay, aakyat tayo. Kasi, samahan niyo ako guys. Akyat na tayo sa building. Kasi ten forty-five tapos yung ano niya, piano niya. Pero actually, nag, nag, ano pa yan ng mga eleven minsan. So, ayun. Oo, ayan sa Jordan lang guys. So, ikot nga muna tayo saglit doon. Oh, ano mayroon doon. Magkano kayang palitan ng piso? one forty.
one twenty. one twenty palitan. Samantala sa one po, one thirty-seven. Mura naman dito sa Jordan. Sa one po na ako mapapalit ng ano. Ay, may meron pala dito ang ano guys, cake here. Tinapay pala dito. Ay, ang sarap. Nagutom tuloy ako. Ay. Wala, ah, guys. Sarap naman pala. Oh. Hmm? Bakery pala yan dyan. Oh, so, dito wala na. So, akyat na tayo. Ganda ng tinapay. Sarap. Sarap din ng cake, oh. Tig fifteen pala isang slice. Ang mahal. Oh. Sarap. Yung cake. Ah, sarap na sarap naman ng cake na to. Ah. So, akyat na tayo, guys. So, magpindot tayo. eighteen D. So, yan, akyat tayo ulit dito sa building. Tingnan natin si Yaw Yaw. Guys. Tayo sa elevator. Paakyat tayo ng elevator, guys. So, yan. Susunduin na natin. Kasi ten, mag-eleven na. So, akyat na tayo. So, yan, dito na. Nagpipiano pa siya. Pauwi na kami. Sobrang init, grabe. So hot. Very, very hot.
Ay, sarap na maligo. We go to the beach and swimming. So very hot. So we here na. So they're in the house already. And I don't know what I eat. You eat on the outside, right? Huh? No? You said you go to Tsim Sha Tsui. Today. Later. Mommy ko? What he cook? Pizza? Pizza, pizza. Stop, ah, stop. Oh, you close na. Hi, we here na. Grabe, kita yung init. Oh, sobra. Grabe. Sakit sa init. Alaga ko. Grabe yung pawis, guys. Sarap na maligo. Iinom ng malamig, na malamig, na malamig na tubig. Ay. Ito. Kasi guys.
So we here and uh, sa loob na kami. Condo. Waiting here. Waiting sa elevator. Let's go. No, no. Wait, Mommy cook it.
Okay.
Missing someone. Missing someone.